the sheep and the shepherd. Ang atong mga na ron ngayon ng mga karniro o ang magbalantay. Una, number one, mga kaisunan, atong isigutan ngayon ng magbalantay. O, oh, pastor, no? So, yun din, he makes me lie down in green pastures. like this Ang pastor din, mga kaisunan, ang magbalantay, siya iyon magpahuna sa mga karmino niya ng sa luna hamang simsabal. Are you listening to me? Number two, He leads me beside quiet waters. Ang magbalantay kayo mo'y nagapangulo sa iyahang mga karmino na sa tinaw na tubig. ang inaiya sa mga karnero ng mga persona, dalit masukipan, dalit malunas. Mao na yung kinaiya sa karnero. Muna, kinahanan ang usaka magbalantay, siya yun magaliya dito sa rinaw na imnanan. Hindi po hindi sa sulok. Hindi rin pa si no, sa puso. Hindi po sa sulok ang mga karnero. Kinahanan dito yun sa linaw ng tubig, samtang mag-ainom ng mga kanyero kay dahil sila malunos, dahil sila masulipan. Number 3, He restores my soul. Ang mga kanyero, mga isunan, doon mga sakit, doon mga balatian, doon mga kalihon. Muna ang magbalantay mo ay maka-restore sa iyahang kinamum. Muna trabaho, usap -usap ang trabaho sa usang magbalantay, mag-isunan. di kelikayan mangisunan ng anu nang ito kaluyahan papa. Windu panang windu mangisunan kayo ng kaluyahan ng mestor. Hawak po pastor dunia kaluyahan ni. Di utop nana diampo Amen. Iya. So ang Ginoo magisunan din me in the paths of righteousness. for his name's sake. <coughs> ang mabalantay gayon mo mugiya sa dalan sa pagkabalaro tungod sa nalang sa Gino. Makuna kayo ang usa mabalantay sa pagsubay sa dalan na matarong. Ngano man mga persona, kung wa'y pagkamatarong, walay makakita sa Diyos kung sa may kapuslanan sa itong pagpangalanag at sa Ginoo, kundi makaplagan ang itong ginabuhi na nang matado. O kime-obligasyon ngayon sa usakapatalantay ang pag-iya sa iyahang mga kanilang nga'to sa dalan sa pagkabatalo. Even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Makakatulog kumpiyansa ang mga kanilang patay nga bisang parahon sa peligro nga kinabuhi biha sa walog sa landong sa kamatayon tungod kay sa kinabuhin nga kinsunan biya sa pagpangalagad sa Ginoo wala magsaad ang Dios kung sayon nga na apan nagpasalig siya nga moabot kita sa datanan. Bihas sa kinabuhin nga sa mga karnero na agayon ang mga pagsulay apan salamat sa Ginoo na kung magkasinabot na gani ang kamero o pagbalantay, kumpiyansa mo itsunan o dako kay pagsalin, na bisan ang kamatayon din makahimo sa paghulga kanila, bisan ang buhat sa kaaway din makahimo sa paglumpa, tungod kay nagkasinabot ang magbalantay, nagkauyon ang magbalantay, doon sila'y commitment sa sakusa nga mag-inunungay nunang walay kahadlok ng reksyon. No. Nga ba? For you are with me, muna ikutan tika imong eksena nga aaato magbalantay. Hello. For you are with me. You rat and your staff putit me. Kung sad ay naa diha sa magbalantay. Awit oh, bata ani sa -so, nga magbalantay inay duha ka istoryento. Yeah. Kung sa gabi ni Duhak ang Samingko sa Magbalantay, na rad, na biruan, rad. Mag Mubukan siya mag relatively short, heavy, rod-like device. punya ikaduhang instrumento sa Magbalantay mag-exona, kini yung itawag staff. Sungkod na doon na ko. Okay? So, paulis ang instrumento sa usa ka magbalantay sa sa iyang mga karnero. To make us secure, no? Kinahanglan ang usa ka doon na siya nga na mga lubo mo kinay mo, palot sa mga lubo. Pwede po pwede kang gamay ang mimbro. Gamay, <laughs> no, ha? Pero kinay, kinay Gerak mengisol parang ini di sama melumbu. Kepala lumbu mengisol, bisa kah sahaja buat to? Jangan di lumbu. Kita hangat sensitif dan bisa kini di Malaysia jangan Punya dini nak siap, apa ina pun dia lumbu. Manunuku, ang lumbu. Muna kini pastor mengisol kita hangat sensitif siap. Gak muputik saya hang mengagarnir. Dahil kini ikanong instrumento kini dunay bao, kunugali dunay kang nero na mo si o mahulog, kinakalang kawitan niya arong ibalik, pinasaya ang turin. Hello? So muna'y trabaho mga kaisunan, muna'y buluhato na ito. Karong mga kaisunan, inyong diri sa Juan G. Ako, mao ang maayong magbalantay sa mga karmiro. Kisa kayo na na si Jesus. Hallelujah. Inyong si Jesus, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero, nagahatag sa iyang tinapoy tungod sa mga karnero. Ah, si Jesus na makahimuha ni Son. Kaya eh, so. dilip naman kini ng mga pastol na representatin ka ron. Dilip mo pwede kayo. Usap natin kayo. Eh. Jesus na nagpakamatay araw-luwasan kita. Yeah. So ang maayong magbalantay atong dito ang Jesus, amin ba? Amen. Okay. Nga huwag yung makulang kung siya ay atong magbalantay. Apan wala na siya karun. Are you listening to me? Yes. Wala na si Jesus ma makita na itong bisita. Muna mga kinsunan, diri sa 2 Corinto 5.20, ang kanawan ninyo ang isun. So, kanawan ninyo ba yun? Ingin diri sa 2 Corinto 5.20, Therefore, nga naman Therefore, we are Christ representatives. Sa diha ni Kayab si Jesus, mga kaisunan, nagtawag siya mga lima ka mga leaders sa Iglesia. Kung saan yung lima? Apostolist, propita, evangelista, pastor, magtutudlo. hari you listening to me? Kung yung lima? Apostolist. Apostolist. ang ng apostolist din Ikaduha, propita, kinanglan ta propita din ni. Eh. Ikatulo, ebanghelista, kinanglan ta ebanghelista. Ikaapat, pastor, ikalima, magtutudlo. So these are the Christ representative. Kay wala naman ang atong Ginoong sa Kristo. So ang kining lima mga personal mo no, ang representative sa Ginoo. Na kining tagsulti sa inyong atubangan, i-assist ko sa doon na may ICM minister din ito, yung niya. So, sa resulta sa assessment, huwag ko kayo baluan eh, pero i-confirm na ko. Ang akong tawag ko sa is ono, and Administrator. Akong misis mo pastor. Doon na siya ay special gift na pastor. Ako, natanggit ko sa teaching and administration. Muna ay eh, ilang assessments ako. So, kini, di-confirm na ko kay ako mong yung nakamaton nah, na, na mahilig ako sa pagluki-luki, sa pag-research. Sa kanang information about spiritual things, mahilig ganyan ako mong iso na, na nga puhon ko, mahibawan ninyo ang daghang kayo mga pagtulunan, huwag pa niyo madungog ni Anto. So, we are Christ representatives. Wala na nga itong sa Kristo. So, ihatag niya mag-isunan. Kung basahin mo ang Episo 4.11, gibilin niya kini lima makisulan ng magdumala sa iglesia kay wala naman siya ang purpose mga kaisunan mao nga gitawag kita niya tungod og alang Kristo aron mahi usa diha kaniya kay ihulag-ulag kita sa mga relihiyon mga kung napansin ninyo karon mga kaisunan na, na, ang mga Kristohanon na kadulag-ulag tungod sa religion Mungkin hinungdan nga kini mga pastor na ipiyalan sa ginoo, in behalf of Christ become reunited with God. Ang kabuton yun sa Gino na kitang mahusa diha sa Diyos ng Nagsawin. So ang pinaka-purpose yun niya mga isunan na nung niya pastor ano sa kasimbahan alang sa paghimpit sa mga malaan. Nakibalo kita ang kasalihan ni Kristo ang iyang lawas gihimong kita niyang balaan hantut sa kanturan apan gusto sa Ginoo mahimo kita ngipit sa dili pa ka sa hukmanan ni yeah. balu pata ang sumon walay kuno buli ng mansa makasulod yeah. unang ipubaydan kita niya pastor aron paghingpit sa mga balaan alang sa buhat sa ministeryo alang sa paglikon sa lawas ni Kristo Tungkol kay makita ang mga ito na ay mga kahuyang mga kaisunan at ang masaksihan bilha sa lawas ni Kristo. Munang isangkap niya ang pastor mga kaisunan ang sa paglikon sa lawas ni Kristo aron kita mahimong hingpit o balaan. Apan? Doon ay apan. Kinahalan na ay balutaan ni. ay duhang klaseng pastor. Kinahalan si ka. Si Una, Matod pa si Saya, si Ine Sanay Sensei, nagalo kong Ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kamusugan. Sa kita sa no? At sila'y mga pastol na walang pang-uunawa. Silang lahat ay lumihis sa kanilang sariling daan. Bawat isa'y sa kanyang pakinabang hanggang sa kahuli -hulihan doon na di ay mga pastor na walay kabusugan. Parang asong ulul. sa so bang mga transmisyon? Doon na ba mong idea, Anderson? Tanawa ni mga pastor sa taas ng pinin ng datuwa. Nanggikiha ay na. Namaguna sa tinod. Tinod nga pastor, magkiha ay Hello? Unsa may unsa may ilahang motibo nga nang na sila? Tugod kay millions na ang madawat. Walang kabusugan. Nagdawat nang million maginom sa posisyon. Mga pastor na mismo din ni Hesus, mga pastor na. Munang dako kayo problema ang Kristiyanismo makisulod kun mabantayan. Ang pastor sa taas, mga kaisunan, they are living in luxuries at the expense of the poor. Ang nanag-amot mga tides mga firing nagkinabuhi sa sa takpitangping mga balay Apan sila karon nagkinabuhi in luxury. inundan na di, yun sila ganahan muluwat sa ilang mga posisyon kay millions ang dawaton kada bulan. Mga walang kamusugan. kinahalas yeah. sinisitintan na yun. Kung nang tugutan mo ninyo, kung mo tublo, ang pastor magiging sunan, di rin kinahangalan sa iluhan. Doon na lang yung mga kaunti Doon na pang-bisti. Doon na pang-sapatos. Mga anak, kay dadahang kaantubre, nga akong matimanan. Amin? Kung okay. doon na tayo, mga indigent rin mag magsakit. Asa mo na makuha ni gasto? Nga nung mga na pasto. Muna itong muna ang mga iso na dako kayo kung inahanglan ng iglesia, inahanglan dako buwan ka ang iglesia, kaya ang dun ilo. Kung sa mga sa Biblia, ang tinuon nga rin yun, nag-atiman sa balong ilo. Kung sa mga iatiman nato, ito, nila kung ang mga pastor na kinabuhi lang sa luxury kay ang tanan niyong abo sa simbahan niya. Kung nang mamiin ta ka kong isoon, kinsang ang pinuod na pastor. Basit mo na'y pastor na walang kapusugan sama sa pinuod din ay matakaw. Parang asong matakaw. Walang kapusugan. Ang tinuod na kristohan ng mong isoon, kung nang imong isoon, kung duha imong sinina, imong isoon wala, Yan ang tangin mo sa akin. Simple lang ang analogy. Kung duha akong kutsi, kanya doon na kong iksoon wala yung kutsi, na ako ang usa. Dito sa mga magsawang, daghan ng hinapilin sa una. Nga mga pastor nga hinapilin, duha naman akong motor, siya wala, hihantag na ako usa. Nung sa una, pagkina kong iloksuri ang pastor, samtang ang iyang mga mimbro, pwede kong posible ba na ang simbahan ng public member? Posible hindi kita nang dato. Wala nga magbantay o mag-amping ta o maniit kung, kung kinsay tinuod na pastor mga kaysonan. Kaya ang tinood na pastor mo ni mga kaysonan. pa sa Jeremiah 3, 14 o 15, manumbalik kayo taksil na mga anak, sabi ng Panginoon, at dadalhin ko kayo sa Sion at bibigyan ko kayo ng mga pastor galing sa aking puso na magpakain sa inyo ng karunungan at pag-unawa. Muna'y tinuod na pastor mga isunan na magpakain sa inyo ng karunungan at unawa ang pastor na yan ay galing sa puso ng Diyos. Dili hal pastor. Galing sa puso ng Diyos. Meaning si mga lagad siya lang iso, no matter Gitawag siya, no matter Sa kalisod o gawalan doon. Bisan pagani gani, sa kahayahay, labaw na. So muna ang mga pastor na sa kasing, kasing sa Diyos. So karoon niskutan na nato, the shepherd and the sheep. Napabago niya. Amen. Prophet. Ang magbalantay o kangyahang mga karnero. mga kaysa unang, this is members' responsibility. Sumalas, so, hebrews thirteen seventeen, number one, yield to those within you. Kadang, do so with new. Masamang na po ang yield. Parang doon na kay pang-sakay po pagpalagyan dito sa imong magbalantad. Wala kang pag-alim na, huwag kay panggubad. Iy. Ikaduha sabi hari ini sini tuh sampai, sabi, usah nggak sabi. Tudo another swing. Disukdan nabi Jesus, Lord Father, kabar usia usia sakit al cross nggak iya pas anu utang um, iya hampir bintai sekros Ingon siya kung mahimo isayto to kining upa ang akong pagbuot may matuman kun dili imo. Si Jesus mo ipinakamaayong example ni itawag og sapit. So ang responsibilidad sa usa ka karnero nga ng submit sa iya ang pastor. Din ang pastor magsunod mo pasan og dako kayong tulubagon atubangan sa Dios dili basta-basta. Siya ang maglilid sa mga kalang nato sa matarong na dalag huwag siya ang magbantay sa ilang mga kalag. sa iyo lang ka naman so padagal na yung imbro kay ako ang dahawin kami no? dako kayang responsibilidad ng ka kapastor siya ay magbantay sa kalag. ako ay magbantay kaming mga pastor magbantay sa kalag, huwag na pa ba sa matarong kaya naman ang pastor mga kaisunan maghatak o mag uh, husay sa hukmanan. Pastor Indos, nga naman ni si Kwan, yun sa manin, yun sa manin mo pagtutunan eh. Sa'yo nang, sa'yo nang uh, pastor ni Sol, maghatak siya uh, husay at sa hukmanan. Amen. Amen. Mo dili basta basta ang pastor ug so nga sa kasing-kasing sa Dios. Pero kato mo pastor nga wala ka suga, wala. They don't care kung makina sa. Ang kala wala si Rey pagi alam ko pantinga, ha, ayo. Na ipotta, ako abot. Pero ang tinood na pastor, muhatag na husay o niya at sa ginoo mo ng ang pastor sa oon magbantay sa kanya. Hallelujah. Kung saan ang niya? Okay. So, listen. If you are not a part of a solution, then you are a part of a problem. Are you listening to me? Kung di ka part karon sa solusyon, posible nga part ka sa problema. Ako kang nasigod ni for sure to be a part of a solution. Ganun man. Then we will be happy together. We will be happy together because when the pastor is happy, it's more profitable for our members. Basahan niyo balik ang Hebrews 13 na akong ibasa ganyan. Kung magmalipayon ganyan ang pastor, Pabur o panalangin kayuhan sa tanang mga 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 sa Biblia mga mga so karoon na ready? are ready? kita ba yung mga kagmiros ino? tugutan ba ni mo imong kinabuhi nga mahimong maayong karnero sa Ginoo. Agamay rin mo kami. Usun ko. Madungog ba akong microphone niya? Sa ko. Tugutan ba ni mo karoon ni ming taknaan sa so, nga mahimong kang maayong karnero sa Diyos? Ingon sa Juan, Jesus by the Nakaila nakailakos kong karnero, sila na mati ka nato, huwag misunod ka kung ba mga isunan, willing ka ba na gamitin sa pastor ang bumalong sungkod alang sa pag-amping kanina? Salamat sa dagahang amin. Makiunong ka ba sa inyong pastor bisan sa kasakit, mga pag-antos o mga paglutos. Salamat na ang iya po'y dagahang Amin. Tugutan ba ni mo imong pastor na maoy mo giya ka mo sa matarong na yeah. Hallelujah. Kung may pagkamatarong ng so, useless lang ang pag-anhin na ito si Kaya di mo sa gingarihan sa Diyos. Bisan yeah. Bisa na luwas na kita. So yes, wala yung question sa kaluwasan. It is finished. There is no issue sa kaluwasan. Anato karon ang pangsulod sa dinarihan. Munang mahimutang, masinugtanon sa ginoo kay dili lang kita nakailas sa Diyos, di lang kita naluwas mag-isulat, kung dili, hatagan tag dako ka ayong welcome dito sa pagsulod sa dinarihan sa Diyos. Yeah. Wino na nato tugutan ang na atong pastor na mo kanato na to, sa matarong na Number four, tugutan ba nimo ang imong pastor nga restore ka nimo kung galing ikaw ng aluya sa pato. Amen. Amen. Number five, tugutan ba nimo imong pastor mo painom ka nimo sa tubig na tinaw. Amen. Tugutan ba nimo imong pastor ang mong sa lunha o nga pagkaon, sa inyong kala. Amen. ang tanghan yung amin. Kung maon ang mga kagisunan, nga ang mga salat sa ginoo, alang kanino, na may amin niya itong unong ka mga na itong iba sa karon. Ingon di haigson, God will prepare a banquet for you. God will treat you as special guests. Hindi ko kayo na ba mo tampong o kumbinasyon? Dayon, inon ka, dayon din, inon ka din. Dito ka kay sponsor di Di ba kung sponsor ka ka? Di ka dito palikoron sa mga mga ordinaryong mga labisa. Di naman di ka dito sa presidential table. Ganahan na tayo na magsuwan. Yes, mo na himuong niya sa ginoo mong isunan, basta kay kita maayong karnero, liha ka God will fill you with knowledge and understanding. Kato lamang masinungkanon ng mga membro, mautoy busgun sa ginoo sa kaalam o pagpanago. Tungkol kay ang tinuod na pastor, nagigat sa kasing-kasing sa Diyos, kato pastor, na mupakaong kanato sa tinuot na kaalang kahibalo o pagpanagot. Then God will promote you. Kisa'y gusto nga i-promote sa ito. Kanagay mo diha, ano yun, my head will do it. Ang mga pasagot na, ang ino, mo promote ka nino. Either uh, business, either uh, sa ibang trabaho, sa may trabaho, i-promote ka sa ino. Kung isa may imuhang kahintang sa kinabuhi, ipromote ka sa kinuong mga egzonan. Kung kantong unong ganihan na itong isgutan, imuhang ma-realize ngayon ang himuong egzonan. God will bless you with abundant life. Ang yawa, mihani, sa pagpatay, paglaglak, apag si Jesus minyong, ako mihani sa paghatag kanyo, kinabuhi at madagayaan. Wow! Kisa'y gusto makapatulog kinabuhi at madagayaan. Then surely, Goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever. Ya Tuhan, terima kasih Then, therefore, therefore, we can easily declare, "I have everything I need." Kita doakan yang selanjutnya. So. The Lord, really sick really. The Lord is my shepherd. I have everything I need. Again, the Lord is my shepherd. I have everything I need. Mga pinindot text mo, makapunta akong django ang manasiswa.